Yo, what's up mga kapatid? Ah, bago ang lahat nga pala, babatiin ko muna kayo ng Merry Christmas saka Happy New Year. Ah, ngayon, samahan nyo ako. Mag- magbibilang tayo ng barya sa inipon namin. Kailan ba natin ito inipon?
Nag-start yan ng August.
Ayan, nag-umpisa siya nung August kasi nung July, nag-Taiwan kami.
Pagtapos namin mag-Taiwan.
Pumunta kami dun sa mama ko. Ayan, na-meet namin, na-meet niya yung mama ko doon sa Taiwan. Ngayon, pag uwi namin, nag-ipon ulit kami, yung galing sa mga, sa pisonet namin. Um, yung mga bagong pera, yung taglilima at saka tagsasampu, dito namin siya tinatabi. Ito kasi napag-usapan namin dalawa na pagka may outing o may gusto kaming puntahan, bubuksan namin to. Ito naman isa, ito yung mga lumang limang piso at saka sampung piso. Ilang, umpisahan natin. Nap.
Ah,
Ayan, magbibilang na tayo. Ito nga palang yung kalalabasan nito o kung magkano to, didiretso tayo ng Baguio. Hulaan nyo kung magkano to. Nakakapagod to, walang kutsilyo.
Isa pa, isa pa.
Nanghihinayang kasi kami. Kasi nga, dalawang beses na namin itong halos mapuno.
maswerte.
Nung, yung unang-una, puno siya.
Oo nga.
Kasi pagka ginanon mo, <laughs> sinungkit lang namin ng sinungkit. Ngayon, hindi siya totally napuno. Yan, sisirain na namin.
Ito.
Yan si Prince. Prince! Ayan o. Ayan o. Ayan o. Lapit mo nga yan. Hindi, wag mo na isum. Lapit ka na lang. Ayan o.
Ay, may mga ano ah.
Ah, mga kapatid, ayan, share ko lang sa inyo sa tips. Dapat tayo mga tao, ah, mag-set tayo ng kunyari, lahat ng makita kong lima, itatabi ko. Lahat ng makita kong twenty, itatabi ko. Depende yan sa kakayanan nyo. Tapos, bago nyo pag-umpisahan yon, yung iba kasi negative. Ang sinasabi, parang may pinaghahandaan ka, parang may pinag-iipunan ka. Kaso, negative yung iniisip nila. Parang ang pinaghahandaan mo eh, iba. Ah, kami kasi, ang ano namin dito, ang iniisip namin, mag-iipon kami para magbakasyon, mag-relax. Yan. So, ito siya. Ayan. Marami.
Baguio na din!
Excited na ako. Ayan, bibilangin namin. Ah, uh,
Maghahanap, maghahanap tayo ng ibang nating makakatulong sa pagbibilang. Kasi baka
usog mo yan doon. Ah, may mga nakalusot pala, oh. Mga, anong barya.
mga luma, lumang limang piso at sampu.
Ayan. Pero syempre, sasama natin yan sa bilang.
Kasi naihulog naman natin.
Kasi naihulog yan dito. Minsan kasi nagkakamali. Yan, umpisahan ng pagbibilang. Hula mo.
Ah, uh, nine thousand five hundred.
Ikaw.
Sa akin,
Ikaw, kapatid na Axel.
eight thousand seven hundred.
nine five.
Ako, mga eight seven.
eight thousand seven hundred nga.
Ha? <laughs> eight seven ka ba?
Lapit mo.
Sige, ten.
nine five.
Ayan.
ten sarado sa'yo ah.
Oo. Kung ano nga pala kalabasan nito, di ba? Nasabi ko magbabagyo kami. Ah, kung ano naman yung kulang, syempre dadagdagan na lang namin. Kasi kahit papaano may ipon din naman kami. Bukod dito.
Tumulong ka na rin kaya, kapatid na Axel.
Nato.
Oo nga.
<laughs>
Ah, bali ang gagawin namin, tagi-isang daan sa isang tumpok.
Tumpok.
Yan. Dahil pare-parehas naman siya, yung mga pangalawang ano, hindi na namin bibilangin yan. Pero kung sigurista ka, bilangin mo. Kasi ako pagka ganito, tinutumpok ko na lang.
Wala, itong twenty nineteen kasi ma naipon ko lang, puro taba. Kita mo, ay, blood na.
Ikaw, kapatid na Adrian, anong naipon mo?
Siyempre, alam na.
L B?
A, letter B.
Madami ng anak.
Sila Ate Karin, masaya tayo.
Si Mami.
Ah, oh, dali.
Kakanta ka naman ko, dali.
Dali ah.
One.
Sisigaw tayong tatlo ah. Hi mga kapatid. Ah, dali lang. Tingin doon. Ah, tingin doon. Ito nga pala yung dalawa kong pamangkin. Makulit. Oh, hi mga kapatid. Hi mga kapatid.
Hi, mga kapatid!
Oh, sige na, doon muna kayo siya.
Kuya!
Si Marvin, nagba-vlog kami. Kaway ka naman sa ano natin, oh.
Nagbablog din kami sa Cavite.
Mga kapatid, mga kapatid.
Mga Hello!
Ayan. Dito ka naman saglit.
Ano ba?
Ah, baka may shoutout ka. Oh, mag-shoutout.
Ayan guys, hello po nga pala sa mga ka-vlogger ko sa Cavite. Ngayon mo lang.
Hello!
Baby
Dami naman yan.
Pupunta kami baguio, di ba? Kaya ang dapat, kung ano yung kalabasan na ito, ito yung pambabagyo namin.
Kano hula mo, Baguio?
Ay, ganon.
Hmm.
Nasa, dahil sa pagpapayag, may tagtitin yun, wala.
Meron.
Meron. Pero ito, taglilima pa lang.
Maabot siya ng four or three.
Four or three thousand?
Yes.
four or three thousand. Ikaw, ilan?
eight seven.
eight seven, ikaw.
Nine five.
Ako ten.
Ako ten.
Di last time kasi nag-ipon na kami, umabot eight.
Oh? Eh di nasa sampu yan.
Sampu din.
Akin eleven ah.
Nasa sampu yan.
Maligalig magbilang.
Sama mo rin sila. Nabay ako.
Maligalig. Ano ba ito? Ilagay mo na dyan, oh. Aawahin ko kayong lahat eh.
Oh, di, alam pa away ito.
Mga kapatid! Mga kapatid, yung mga kasama mong ganito, parang mga tulongges. Sabi nga ni Mayor, ni Yorme. Shout out Yorme.
Yorme.
Tinutulonggis nyo kami dito ah.
A few moments later.
Ay, mga kapatid, oh. Isang kinera na to.
Ayan, mula dito hanggang dito, two thousand. So, meron na tayong one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ayan, may isang tumpok na lang na ganito, one hundred. Ayan, one hundred times twenty, two thousand.
Four.
Tama.
Six thousand. Six, five.
No.
Six, five. Tapos ito.
Six, six.
Sila yun.
Ah, two, four, ah, six, six na pala siya.
Six, six.
Six, six.
Sila.
Ito.
Isan? one hundred.
Hmm.
Eight, six.
eight six. Ito, one hundred din to.
Eight, seven.
nine, three, six, eight, nine hundred.
Ilan na?
eight, seven, ninety.
May nalaglag kanina.
Kinuha ko na.
Wala na.
eight, seven, ninety.
Eight, seven.
ninety.
Yeah, malapit-lapit.
So, kulang lang siya ng, ayun po.
Piso.
Piso. eight seven ninety-two. Oh, ayaw mo.
Eight, seven, ninety-two. Baka meron pa dyan nalaglag.
Eh, ito po.
Ito, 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 ito. Ayun, oh, sa ilalim mo. Sa ilalim mo, tingnan mo. Ito, alisin mo. Alisin mo. Oh, ayun pa, oh.
Ito pa nga.
Tingnan mo pa.
Right?
Ilan na?
nine thousand seven.
seven?
nine thousand seven pesos.
Ba't nine? Eight, seven.
Dito yan, ano, nagkasya dito.
Ah, two, four thousand, six thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, seven thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eight thousand, one, two, three, four, five, eight, five, eight, six,
seven thousand. Eight, five. Eight, eight, seven.
eight, seven. Wala nanalo.
Ako na lang, ano, sabi ko nine, eleven.
Ako sabi ko, eight, eight eh.
ten.
Hmm.
Ako eight, nine.
Sabi ko, eight, eight eh.
Eight, nine.
Tahimik si Malaya.
<laughs>
Palakpak pa.
Uh, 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 uh.
Oh.
eight, eight, eight,
Seven.
ha?
Seven, seven.
eight, eight,
Seventeen.
eight thousand eight hundred seventeen.
Duda ako dyan eh.
Yan.
Mali. Malapit yung hula ko.
Kulang nga to.
Hindi, meron ako. Meron din.
Ayan o, what's up mga kapatid? Nagbabalik tayo. Ayan, tapos na kami magbilang. Ah, bali ang total niya umabot ng eight thousand eight hundred seventeen.
eight thousand
Malapit-lapit yung hula ko, ah.
Ah, bali ang pinakamalapit na hula si kapatid na Axel. Yan.
eight and nine. eight, nine.
Anong time yun?
Shoutout sa inyo, Kuya Randy, Paring Je, saka kay Kuya Bear.
Bata ko yan.
Si Bata ko yan.
Bata ko yan! Kayang-kaya mo yan!
Ayan mga kapatid. Ah, lapit mo sa atin. Ayan mga kapatid. Ah, tapos na tayo magbilang.
Ayan.
Like, share, comment, subscribe.
Kung nagugustuhan nyo itong mga pinagagagawa natin mga kapatid, eh, wag na kayong magpatumpik-tumpik. Paki-like, paki-share, syempre, mag-subscribe na rin kayo dito sa channel natin. Mga kapatid, um, masaya lang tayo dapat sa buhay natin. Uh, enjoy natin yung buhay kung anong meron. Para maging masaya, ang tip ko sa inyo, makontento tayo kung anong meron.
Tama.
Okay na yan.
Bye! See you on our next vlog.
Ah, abangan nyo yung ano, yung pagpunta namin sa Baguio. Ayan, abangan nyo.